Hello guys! Para sa cooking vlog ngayong araw na ito ay i-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng suman gamit ang purple malagkit rice namin. Ang una nating gagawin ay isalang sa apoy ang mga dahon ng saging. May hinalo pala akong sangkap para mas mabango pa itong suman. Mamaya i-reveal ko sa inyo. Mas nagiging mabango ang suman kapag ganitong paraan ang gawin. So ito na pala ang mga sangkap na ginamit ko dito sa purple suman. Gumamit ako dito ng kalahating kilo ng purple malagkit rice. Ang sunod na sangkap ay itong isang large size na niyog. Kudkurin ito at ang gata ang ihalo sa malagkit. Sunod na sangkap ay itong asukal. three fourths cup ang ginamit ko dito. Naglagay din ako dito ng konting asin sa kaluya. At ito na guys ang sangkap na magpapasarap at magpapabango dito sa aking suman. Ito ay ang anis. May nabibili naman sa palengke na five pesos per pack. Tapos kalahati lang ang gagamitin natin, kagaya na nakikita ninyo sa video. Para sa pagluluto ko nitong purple malagkit rice ay hanapin itong video sa aking YouTube channel. Ito ang tinatawag naming sinahog o sinahugan. Ang twist lang dito ay nilagyan ko ng sinangag o tostadong anis. Kapag halos wala ng liquid dito sa ating niluluto ay ilagay na itong sinangag na anis. Haluin at dapat hindi siya ganun kaluto ang malagkit kapag ibabalot natin dahil lulutuin pa ulit ito. Huwag nyo palang itapon ang sapal ng niyog dahil yan ang gagamitin natin sa paglinis ng dahon. Maging shiny at mabango ito. Saka punasan ng malinis na tela.
sixteen piraso pala lahat ang dahon na nagamit ko dito sa suman. Pero dapat may pasobra pa para gamitin natin mamaya sa pagluluto. Ito naman ang mga pira-pirasong dahon para ipantali dito sa suman. Sundin nyo lang guys itong paraan ko ng pagbabalot.
Kapag mahaba naman ang inyong taling dahon, ay pwede ninyong pagsamahin ang dalawa, saka itali ito. Dito na tayo sa pagluluto. Maglagay muna ng mga natirang mga dahon dito sa kaldero. Saka sunod na ilagay ang mga nabalot na suman. Saka lagyan ng saktong tubig na hindi aapaw sa suman. Takpan ito ng mga dahon sa ibabaw at lutuin ng thirty minutes o hanggang sa magbago na ang kulay ng mga dahon.
Ito na ang panghuling step, ang punasan ng malinis na tela ang mga nalutong suman para malinis itong tingnan. So ito na guys, naluto na ang aking mabango at masarap na purple suman. Tanong ko pala sa inyo, ano ba ang gusto ninyong i-partner dito? Ang sarap talaga nito. Lasang-lasa ko ang luya. Sakto lang ang kanyang alat. At higit sa lahat ay nakadagdag pa sa lasa ang tostadong anis. Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.